I know it helps to take the edge off. We get just love inside. The one on high speed play inside. All of these memories still pointless. I hope you ever see it away. Oh, I've been down, I'm pissing. I got the shit on my I claim this home.
Open.
Telling me to leave my shoes at the door. Just the floor and the side. And I claim this home. It feels like poetry. As the rain pours down the window, I
Okay, tapang na to.
watching TV. Quiet this home. Yeah, quiet this home.
Anesthesyahan muna kita, ha? Para mamaya dire-diretso tayo. Pwede angat ka pa, atras ka pa.
Tapos na, Doc, yung pasta niya, Doc.
Ah, meron pa pong dalawa.
Ah, may isa pa.
To leave my shoes at the door, 'cause you just swept the floor and the dirt.
Anesthesia.
Watching TV, yeah, playing this song. Yeah, playing this song. Oh, yeah. And I claim this home. Yeah, I miss you telling me to leave my shoes at the
I'm in the zone, oh yes, I'm in the zone. Is it 2, 3? Keep a good tip, I'ma blow all my money. I'm on the floor, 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 till I can't stand. Get on the floor, floor, like it's
Bunot na siya.
Open lang. Namumuti na yung gums mo. So, kahit naman na siya, naalala mo ba yung feeling na binunutan ka sa dental mission? <laughs> Ganyan din ba ginawa ang anesthesia doon? Nangapal yung dito ko? Hindi.
Nangapal siya pagkatapos ko bunutan.
Ah, pagkatapos ng bunutan. So, kahit naman na siya, mafe-feel mo na gagalaw-galaw tsaka angat ha, pero hindi naman masakit na yun.
Medyo
Kasi ngayon nga, manhid na manhid na yan ha. Open po.
Pag may kilo, taas mo lang kamay mo. So, ito makukuha ko, sisiksik ko siya, ha? Okay na. Ito bubunutin natin, ano, basag na basag na siya. So, sana sumama to ng buo. Kasi kung hindi, hahatiin natin to.
Nako po.
Nandyan, eh. Yan, tawag na. Hindi ako nakita. Okay lang? Konti. Ate, tingnan na nga isa para sa'yo. Kagat ka muna.
Ay, oo nga.
Apo.
Grabe yung ano niya, nak.
Kagat ka muna.
Yung mga paa niya.
Hindi lahat kanya kahaba. Yung kanya mahaba.
Sayang yung ngipin mo pala na.
Wala nakapalit ko, mami. Kaya possible maghiwa-hiwalay yung ngipin niya kasi nga wala na itong baga. Iwasan mo lang kumain. May huwag lang soft drinks. Hindi kumain, may uminom. Kagat ka madiin na madiin. Tapos lunok-lunok pa yun.
Ice cream, Doc. Ang binanatan niyan eh.
Kagat madiin. Ice cream. Anything na malamig. Huwag lang soft drinks. Pwede kang mag-straw. Ay, bawal yung straw. Ba yan? <laughs> Bawal yung straw. Wag yun na. Baba. Yung ice cream, ma'am, dapat yung plain lang.
Yun nga po. Yun nga po yung binili ko sa kanya nun. Grabe yung ngipin mo na ka.
Nakaganon, kaya ako nahihirapan kanina.
Yung isa, mas malaki ang ulo mo.
Huwag kang.
Nakabalik ko, kaya ako nahirapan kanina, nakabalik ko yung isa.
Ah!
Buti nga po hindi na putol eh. Nakaganyan siya.
My God.
Nakaganon.
Mas malaki ang ulo mo.
Malaki yan?
Hindi, isa.
Mas mahaba?
Mas mahaba yon? Nasaan na? Tinago mo?
Ewan ko.
Nahirapan sila, hindi naman.
Mga
Nahirapan din sila, Doc. <laughs>
halos isang oras kami mag-.
Ay, talaga? Ma'am, nung nagpa-dental.